Hello mga lalabs, mga vayots, magandang uh, gabi sa inyong lahat, no? Magandang uh, madaling araw or umaga sa Pilipinas, uh, sa lalo na sa Luzon, Visayas and Mindanao. Mega love shoutout sa mga kapwa ko Dabawenyo na binaboy ni Marcos Junior sa Davao Region, sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shout out, shout out po sa inyong lahat at uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Magandang hapon or magandang gabi. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So ayan, topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay itong si Martin Romualdez. Ay hindi ko maintindihan, no? Bigla-bigla siguro siya umuwi nung uh, <laughs> hinahanap siya. Nasaan <laughs> ang speaker panahon ng Bagyong Enteng? <laughs> Ay siyempre may private plane at pera ng taumbayan ang ginastos <laughs> pagpunta ng Espanya <laughs> para manood lang doon ng championship ng kanyang anak sa Polo Club doon, no? So ngayon, pumunta siya sa Davao, mga lalabs, mga vayots, na kung saan wala mang baha doon. Ako, sa totoo lang mga lalabs, mga vayots ha, taga Davao ako. At alam kong maraming naghihirap sa Davao. Hindi lang Davao City, sa, sa buong Davao Region. Maraming naghihirap, maraming nangangailangan din ng tulong. Pero this time, hindi ako agree na si Martin Romualdez ay namimigay ng ayuda sa Davao City na wala naman ni isang ulan na pumatak doon. Bakit hindi siya namigay ng ayuda na pinagyabang niya ng kanyang uh, team na one point two billion daw ang pinamigay? May mga scholarship, pumunta doon sa S P M C, nagbigay doon ng tulong, et cetera. Bakit hindi pumunta si Martin Romualdez doon sa apektado ng baha sa Metro Manila, sa part ng Luzon, at sa parts na ibang parte ng Visayas at sa Bicol, di ba? Bakit hindi siya pumunta doon? Bakit sa Davao siya nag, uh, ano tawag dito? Namigay ng ayuda, paipal ba? So yun yun eh. Nakakapagtaka lang mga lalabs, mga bayots. Tandaan din natin, no? Nung pumutok ang Bulkang Kanlaon, hindi din siya nagpunta doon. Ayaw ko kung saan lugar ba yun siya nagpunta. Surigao. Namigay doon ng ayuda na wala din namang ano doon. Walang nasalanta.
Walang kalamidad. Pero yung Kanlaon, na pumutok yung bulkan doon, na maraming mga kababayan doon ang lubos na mas nangangailangan ng tulong, hindi siya napunta. Si V P Sara pa ang napunta doon. So yung si V P Sara, yung kanyang opisina, na kung saan ay nais pang tanggalan ng budget for twenty twenty-five, yun ngayon ang masigasig na naglilibot sa Metro Manila or kung saan pa, namimigay ng mga ayuda doon. Si Martin Romualdez, wala. Pinagyabang pa na one point two billion ang binigay, ang binibigay na ayuda sa Davao City sa uh, two hundred fifty thousand families. So, ano to? Utang na loob pa ba ng Dabawenyo na namigay kayo ng ayuda doon na kung tutuusin naman ay tax din yun ng taong bayan ang pinamigay ninyo. Hindi naman yung pera ni Martin Romualdez coming from his own pocket. Tax yan ng taong bayan. Mas malaki pa ang kinukupit nila dyan eh kaysa pinamimigay. O, pinamigay doon, five thousand pesos at limang kilong bigas. Hmm. So yun yung ipagyabang niya. Ito yung mga scholarship, mga kung ano-ano pang kaikikan. At ito yung masaklap. Nagdala pa siya doon ng one hundred seventy katao na mga kongresista. At ano naman ang gagawin doon ng mga kongresista na yun? Paipal-ipal. Masyadong magastos mga lalabs, mga bayots, ang gobyerno ni Bongbong Marcos. So ayon dito sa P T V Davao. Uh, Bisaya man to, no? Sabi dito, uh, umattend daw si Speaker Martin Romualdez at ng House of Representatives, ito, si Speaker Martin Romualdez, uh, sa paglunsad ng Mindanao Serbisyo, uh, yung Serbisyo Fair, no? Para sa Mindanao ngayong araw na to, or kanina yon doon, Setyembre singko. Uh, uh, naa sa, or meron, uh, andun sa two hundred fifty or aabot sa two hundred fifty thousand katao na mga beneficiaries or nagbibenepisyo, magbibenepisyo ang nakatakdang makatanggap ng ayuda at tulong sa pamamagitan ng managlahing serbisyo. Sa iba't ibang uh, uri ng serbisyo daw. Ah, dito, pakaway-kaway siya dito, wala din namang uh, kumaway sa kanya. Ang pinunta lang ng tao doon talaga, ayuda, pero hindi siya gusto. <laughs> Akala mo na, ah, sandali, akala mo naman. <laughs> Ay, naku, si Martin Romualdez.
Ayun, wala man lang kumaway doon sa taas. <laughs> Kung meron na isa, dalawa, ayun, Diyos ko po. Hindi ba dapat doon siya sa mga nabahaan? Anong pakay niya doon sa ano, sa Davao, bakit doon sila namigay? Kasi mga lalabs, mga bayots, tandaan natin na bukas mag-conduct ng hearing ang uh, tawag dito, Senado. Pupunta doon si Senator Bato de la Rosa sa K O J C, no? Si Senator Robin Padilla, si Bong Go, at si Super Ate. <laughs> Mag-i-spy na naman doon si Super Ate. <laughs> So, apat sila doon, no? Mag-conduct ng ocular uh, inspection sa buong K O J C. So, patay na si Torre dito <laughs> sa kanyang mga paghukay-hukay doon. <laughs> Tinakpan lang daw ng carpet. Sabi ng isang taga uh, S M N I. <laughs> Ay, nako po. So, andoon sila. Ah, uh, nagpaipal-ipal si Martin Romualdez. Hindi talaga ako sang-ayon. Kung kailan na may nabahaan sa Metro Manila, sa Luzon at sa Visayas area, wala siya doon eh. So, paipal ba ito dahil uh, pampalubag loob dahil sa ginawa nila ni Martin Romualdez, ni Liza Araneta at ni Bongbong Marcos dyan sa pambababoy nila sa K O J C? Nakala ni Martin Romualdez mabibili niya ng kanyang ayuda na mula din naman sa mga taxpayers yun. <laughs> Kaloka. So, yun no, andoon na si Senator Bato, Robin Padilla at uh, <coughs> si Super Ate ba ito? Ah, hindi. So, andoon na sila. Si Baste Duterte ba ay tatakbo na ba talaga itong senador? Oh, sana nga, no? So, ayon dito sa post ng Duterte, Rody Duterte at uh, sa P D P Laban, nanumpa, no, Partido Demokratiko Pilipino or P D P Chair Rodi, uh, Rodrigo Duterte official, uh, saan ba ito? Oath, no? Official oath, uh, official the oath of the party's newest member, Davao City Mayor Sebastian Duterte. So, dahil nga uh, September ngayon, no? Next month ay magpapasa na po ng uh, Certificate of Candidacy for next year, uh, twenty twenty-five senatorial or mid, tinatawag lang midterm senatorial election. So, hindi man yun makatakbo si Baste Duterte or si Mayor Baste kung hindi siya uh, pupunta sa isang uh, partido. So, doon siya sa kanyang partido ng kanyang ama na Partido Federal, ah, Partido Federal, uh, P D P Laban. So, witnessing the, atten, uh, the attestation were officers and members of the P D P, Mayor Baste also took his oath as its, uh, saan ba yun? Executive Vice President. So, ito yung picture. Mm. So, andoon na si Senator Bato, Senator Robin Padilla, of course, siguro Senator Bong Go nasa Davao na. Aga-agahan nila doon <laughs> sa K O J C mga alas tres madaling araw. Makikita nila doon yung mga pulis naghahakot pa ng mga ano, <laughs> mga simento. <laughs> Nagkainitan pa nga sa K O J C. Maraming nasaktan pa doon ng mga taga K O J C dahil hinaharang nila yung mga peke na mga pulis <laughs> kuno. Mga normal na tao lang na sinuotan ng pulis, walang I D, ng damit ng pulis. So yun, naghahakot ng tawag dito, mga graba, mga simento, kung ano-ano pa, para itabon doon sa ano, pantakip doon sa <laughs> kanilang hinukay. <laughs> Si Torre wala na daw doon sa Davao ngayon, di na nagpakita buong mag kanina dyan, no, <laughs> buong maghapon. Tumakas na siguro si Torre. <laughs> Ah, so ito si Baste. Mm. Nanumpa na siya bilang uh, miyembro ng P D P Laban. So malinaw na to na talagang tatakbo si Mayor Baste Duterte pagka uh, senador, at malamang baka si Tatay Digong ang tatakbong mayor ng Davao. So good job mga lalabs, mga bayot. So ito na. Mm. So ano yun? So sino pa ba yung susunod na manunumpa sa P D P Laban? Sana sunod sila Attorney Vic, no? Sana Attorney Vic Rodriguez, sino pa ba? Yun, na tatakbo, no, sa P D P Laban bilang isang senador. So yun. So si Martin Romualdez, bago ko magtapos, ay hindi talaga ako sang-ayon na doon siya mamimigay ng ayuda sa wala. Oh, maraming mahirap doon, pero mas may lubos pa nangangailangan ng mga tao ng ayuda ng gobyerno Kaysa doon sa Davao na wala namang kalamidad. Doon sana mag-focus. Hindi yung paipal-ipal kasi ayaw ni Martin Romualdez ng mamigay doon sa ano, sa mga nabik, eh, hindi na biktima, nasalanta ng baha ng Bagyong Enteng. Botante din yan, Romualdez. <laughs> Baka nakalimutan mo. <laughs> Kasi si Migs Nograles, patakbuhin niyang mayor next year. Diba? Sa harangan niya doon si dating Pangulong Duterte. Abay mo, daig ka pa, daig mo pa ang nagbigti kung <laughs> gano'n. Ay, naku po talaga ito si Tamba. Wala talagang, wala sa hulog si Tambaloslos. At uh, anong masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots? Tatakbo si Mayor Baste Duterte, good job. Para sa akin yun. No? At si Tamba, thumbs down. <laughs>